Ang ganda ng pag-welcome back ni Kim Chiu kapag si Meme Vice ang umatake sa Showtime Live. Pulang-pula ang aktres. Sa kalagitnaan ng Sexy Babe segment, hindi napigilan magkwento ng comedian host. Ibinida niya na bakit biglang nawala si Kim Chiu sa party kagabi. Sinabi daw umano na may showtime pa kinabukasan kaya umuwi. Nagtaka daw bakit pati si Paulo Avelino ay biglang nawala. Hiyawan agad ang mga madlang people. Obvious na re sa reaksyon ni Kimi na totoo ang sinabi ni Meme Vice. Tumawa ng malakas at pulang-pula ang dalawang pisngi. Ibagmalaw ang Showtime host, damang-dama. Ayon nga sa mga reactions, ang ganda naman ng pagbubuking ni Meme Vice. Abot dito sa ibang bansa. Ayan ang inaabangan namin. Wala man ayuda ng mga larawan, pero yung nalaman natin na biglang nag-disappear sa party, para sabay na umuwi, aba, damang-dama ang kilig. Ngayon lang naging ganyan si Paulo sa totoo lang. Bagong Paulo Avelino kapag in love. Malayong malayo sa nakaraan, kaya dumarami ang bashers. Nakikita kasi na maganda ang relasyon ng KimPau. Lalo na itong si Papi, ang daming ipinakita na napakaganda kay Kim Chiu. Kaya ang suporta ng lahat ay damang-dama din. Abangan nga natin ang kanilang upcoming na movie. Panigurado na tatangkilikin at mamahalin. Taong bayan, mga O F W ay nag-aabang na rin rito.